Sa estimasyon ng mga eksperto, tinatayang higit sa 10 quintillion ang kabuuang bilang ng individual na mga insektong nabubuhay sa mundo. Kung ikukumpara ito sa 8 billion na populasyon ng mundo, ang katumbas ng isang tao'y higit sa 1 bilyong mga invertebrates. Hindi lang rin ang individual nilang dami ang nakakagulat dahil ito'y naobserbahan rin sa total na bilang ng kanilang mga uri o species. Kung merong higit sa 60,000 na vertebrate species sa planeta, ang mga uri naman ng invertebrates o insekto'y aabot sa milyon at hindi pa kasama dito ang ibang mga species na wala pang sariling klasipikasyon. Sa katunayan, 75% ng total na bilang ng mga hayop sa mundo'y binubuo ng mga insekto, kaya't minsay mapapaisip rin kung paano nga ba sila dumami ng ganito. Ang nakakalulang bilang ng mga insekto'y mula sa maraming mga bagay at isa na dito ang kanilang nakakamanghang abilidad sa paglalabas ng supling. Marami sa mga ito'y kayang lumikha ng daan-daang mga anak sa kabuuan ng kanilang buhay. Karamihan man sa mga supling ng iba't ibang species ay agarang namamatay, may sapat na bilang pa ring nakakaligtas na umaabot sa katandaan at nakakapagparami. Mabilis rin ang cycle ng kanilang buhay kaya't agad silang nakakatungtong sa pagtanda at sa maiksing panahon ay napaparami nila ang kanilang uri sa ganitong paulit-ulit na proseso. Ang ganitong pagdami sa bilang ng magkakaibang insekto'y nauwi sa pagkakaroon nila ng genetic diversity. Ito ang dahilan kung bakit iba't ibang species ang nakapagtaglay ng malawak na hanay ng genetic data na nagbigay sa mga ito ng kakayahang makaangkop o makaligtas sa iba't ibang kapaligiran. Halimbawa na nito ang ibang mga insektong kayang mabuhay sa temperaturang may lamig na negative 40 degrees, mga langgam na kayang lakbayin ang init ng desyertong aabot sa 70 degrees, at ibang mga bubuyog na nakakapamuhay sa mga lugar na may taas na 18,000 feet. Isa pang katangian ng mga insekto'y ang pagkakaroon ng exoskeleton na nagsisilbing proteksyon laban sa iba't ibang panganib ng kanilang mga habitat na hindi kayang gawin ng ibang mga hayop. Kahit ang maliliit nilang pangangatawan ay kanilang nagagamit at napapakinabangan dahil nakakapanirahan sila sa masisikip na espasyo't nasusulit ang lahat ng bagay dito na maaaring makatulong para sila'y makapamuhay. Sa kanilang pag-okupa sa iba't ibang parte ng ecosystem, maraming insekto ang nagkaroon ng abilidad na mabuhay sa pagkain lang ng mga ugat, tangkay, dahon, punla, pollen, at nectar ng mga halaman. Ang iba naman ay ginagamit ang ibang species para maging biktima sa pamamagitan ng pagpaparalisa at paglalagay ng itlog sa mga ito kung saan dito kukunin ng mga supling ang nutrisyon at pagkain sa kanilang paglabas. Kung ang mga lamok ay dugo ang pangunahing pagkain, maraming insekto naman ang umaasa sa dumi ng ibang species para mabuhay. Kabilang dito ang mga langaw na nangingitlog sa nasabing dumi, at ibang mga uwang na nag-iipon nito para makain at mapaglagyan ng kanilang mga itlog.
Isa pang esensyal para sa ibang insekto'y ang kakayahang kilala sa tawag na metamorphosis. Bukod sa pagbabagong anyo, ang katangiang ito'y tumutulong para magamit nila ng husto ang maraming elemento sa ecosystem. Sa halimbawa ng mga paru-parong nasa anyong larval caterpillar pa lang, mga dahon ang kanilang kinakain na nakakatulong sa kanilang mabilis na paglaki at pagpapaikot ng cocoon. Sa oras na sila'y maging ganap na mga paru-paro, lilipat na sila sa mga bulaklak para sa mga nectar nito. Ito'y nangangahulugan na dahil sa metamorphosis, walang nagiging kompetisyon sa pagkain ang mga larvae at matatandang paru-paro kaya't hindi nagkukulang ang kanilang mga pangangailangan para dumami at makapamuhay ng sagana. Ang mekanismong ito'y sobrang episyente na 86% ng ganitong mga species ay tagumpay na natatapos ang buong proseso ng kanilang metamorphosis. Ngunit sa kanilang kaliit ay madaling nalilimutan na sa lahat ng oras ay merong milyon-milyong mga insektong gumagapang sa kapaligiran na paniguradong makikita sa kahit saang parte ng kalupaan. Pero dahil sa kanilang bilang na hindi mapapantayan, abilidad para makapamuhay sa iba't ibang sitwasyon, at kakaibang mga katangian na talaga namang nakakamangha, siguro'y hindi malabong magkatotoo ang mga teoryang paglipas ng panahon ay sila na ang maging pinakadominanteng mga species sa buong mundo.